Tried this, tried that, tried everything. Coming right back, right back.
Mga Papsi, yung nakuha natin booking, flowers, paano kaya yung mga ibibigay natin?
Won't you wait for me?
<laughs> Bigyan na lang natin sa iba. <laughs> Kasi yung receiver mga si Papsi, ano naman, may flowers na. <laughs> Sabi kami muna natin to. <laughs> Booking natin una mga si Papsi, akyat tayo sa second floor, tapos flowers o yung item. Patay tayo dyan. <laughs> Mamaya natin ibigay yung mga dapat natin ibigay dun sa baba. Pick upin muna natin to. Hello po. Para po sa Makati yan ma'am, para kay... Dami niyan ma'am ah. Valentine's sa Valentine's ah. <laughs>
Sana all.
Eto po. Okay na po to ma'am. Okay po, salamat po. Iyon ah. Valentine's sa Valentine's mga si Papsi. Hapon na din ako lumabas. Ano na? Mag-alas kwatro na. Bukas mo dyan sa bag mga si Papsi, dyan ang dami nila. Yan yung mga alipores na ibibigay natin ngayong araw. <laughs> So tara mga si Papsi, deliver na lang muna natin to saglit. Uh, twelve kilometers with forty-five minutes. Lalamove, isa na lang muna. Wag walang double booking ngayon. Valentine's ngayon. <laughs> Bibigyan natin tong araw na to sa mga tao. Sabayan niyo ako mga si Papsi. Ito po yan, te. <laughs> Eto te, may bibigay na lang ako sa'yo. Pero konti lang to ha. Eto ah. Happy
Gumaganda ang paligid kung bawat tao ay puno ng pag-ibig, napapawi ang pighati.
Valentine's Day. Sana uh, madami ka pang ano, matinda. Ha? Magkano ba yan? Ha? Libre? Sige, bayaran ko na lang. Magkano to, te? thirty-five.
Naman, thank you ah.
Oo. Hindi. <laughs> Bigla ganun eh. Ano yan?
Thank you.
Yun oh. <laughs> Nagpa-picture pa nga si ma'am. Sana madami ka pa matinda, te. Happy Valentine's po.
Sige. <laughs> Sige po. Salamat po. Isang magiting nanay na naman ang ating nabag-, nabigyan mga kasipapsi. Ayan, at kumakayod pa rin si ate na nagtitinda ng merienda. Ayan, ang gusto niya libre pero <laughs> binayaran ko pa rin, business is business. So, yan. Um, syempre nagtitinda yon. Tapos mamaya, syempre, uh, family bonding din nila mamaya. So, kaya intindihan na lang natin sa mga nandito sa Greenwoods, mga kasipapsi, baka naman, bili naman kayo dun sa tinda ni ate para makauwi na siya ng maaga. <laughs> Kaya ang gagawin natin ngayon mga kasipapsi is gagawa tayo ng video na which is magbibigay tayo no, ng mga flowers sa Valentine's Day. Ayan, at uh, hindi naman kasi lahat ng tao ngayon mga kasipapsi nabibigyan. Kasi yung mga iba dyan, uh, single, yung mga iba, uh, may mga boyfriend, girlfriend, mga asawa. Ayan, so ngayon, titignan natin yung mga karapat dapat na mabigyan. Lahat naman, lahat naman, kaso, lahat naman karapat dapat. Kaso, ah, uh, bilang lang yung ano natin, yung flowers yung ibibigay natin, tsaka chocolates. <laughs> So ngayon mga kasipapsi, manibagong araw, may mga pag-asa naman sa atin lahat. Lagi natin tandaan na today's the day of the day, that every day is okay. So yan, uh, ngayon uh, magbibigay tayo ng saya sa mga customers natin kay Lalamove o kaya kay Grab, bahala na kung sino mabibigyan natin. Ayan. Uh, kaya ang gagawin natin ngayon ay no hate, just love. Yan ang quote natin ngayon. <laughs> Let's go, go! Natin mga kasipapsi, ano yung mga mangyayari ngayong araw. <laughs> Kaya nahapunan tayo mga kasipapsi, gawa ng ano, ginawa pa natin yung ano <laughs> ibibigay natin ngayon. <laughs> Kaya medyo hapon na. Hello po ma'am. Ma'am, happy Valentine's po. Oo, oh, uh, may bibigay lang ako, konti lang ah. Valentine's po. Thank you po. Yan si ate. Gano'n ng basura. Binigyan na natin.
South Central.
Opo, nandito na po ako, sir.
Okey po, sige tatawagan ko lang po yung taong magre-receive.
Ay, surprise ba yan, sir?
Thank you po.
<laughs> Eto po, sir. Regalo daw po niya na. Yan. Thank you, sir. Ah. Kanina pa ako dito, sir. <laughs> Wala ka. Okay. Sige, sir. Salamat po. Happy Valentine's po. Ah, good. May pick upin muna tayo. Pick upin muna natin ito isa. Going to Pasig.
Ma'am Aliana po. Fondant po ba yan, ma'am? Fondant?
Hindi na, hindi kuya, pero butter siya.
Sige. Ah, <laughs> sige, sige, sige.
Malayo ba pagdi-deliver?
Pasig po yan, ma'am eh.
Ha?
Pasig. Paghawakan, ma'am?
Saan niya na, ano, saan niya di-deliver? Ortigas, malapit lang pala.
Sige.
Kaya mo yan.
Sige, kaya natin to. Teka, ma'am ah.
Tigas pa naman yan, galing yan sa ano.
Ah, kunin mo na yung isa, ma'am. <laughs> Gusto mo? Binibigay ko sa mga customer, ma'am eh.
Yaan?
Ah.
Ba't kami din binigyan?
<laughs> Oh. <laughs> Eto po, Nay.
Thank you.
Ikaw din, mama. Oh. <laughs> Po? Ano, ano pa? Ah.
Pwede ba yan?
Sige ba?
Ano yan?
Sige. Mama, hindi ko guaranteed to, mama.
Uy, pwede na ako. Basta kuya, pahinga ko na kasi ano, may matigas pa
Eh, eh dito ka na lang kuha, mama. <laughs> Okay lang basta meron, no? <laughs> Happy Valentine's pa. Happy Valentine's pa. Okay pa. Salamat pa. <laughs> Ordinary lang yan, ma'am. <laughs> Ordinary lang. <laughs>
Tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan may
Ayos yan, nakita nila, ma'am. Humingi sila, syempre bibigyan natin yan. <laughs> Uy, uy, Sakuragi. Oh, oh, sinalaksak, tinira, wala. Oh, nakuha ni James. Uy, naagaw ni Dwyane Wade. Ayan, oh, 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 Stephen Curry. Oh, oh, dinakdak. Puta, hindi mo kasi, putang ina, isushoot pa, isang beses pa. Oh, wala pa din. <laughs> Oh, oh, setting. Pero good yun. Oh, oh, diniretso, diretso, sinalaksak. Oh, Sakuragi. Oh, naabangan si, oh, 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 hindi ko alam kung sino yung sa niya, si Dwyane Wade, <laughs> umikot. Oh. <laughs> Oh, oh, wala. Oh, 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 sinalaksak ni Dwyane Wade. Oh, tinira. Putang ina, pasok. <laughs> Bayan na sa Valentine's, mga kasipapsi, no? Sakit niyan. Mercedes pa ata to, B M W. Ride safe po. Opo. Yun ah. Thank you, sir.
Yun na mga si Papsi, biglang lumabas yung ano, yung allergy ko. At uh, ayun nga, bigla ako sinipon kaya pahinga lang ako saglit. Siguro dun sa lamig tsaka init kanina. So naalala nyo sa ate kanina, ano yung binila natin ng footlong. Kainin na lang muna natin to. Baka pang goods lang. Sarap nung tinda natin oh, sa Greenwoods oh. May cheese, may ano pa. Oh, gulay pa.
Mm.
Yung ano, yung cake po yan sir, no? Opo. Opo. Iningatan ko talaga to sir kasi nakakatakot sir eh. Cake pa man din to. <laughs> Katakutan namin lahat na delivery riders eh. Ha? Pamangkin mo yun, nanggalingan nito sir. Ah. Happy Valentine's sir ah. Salamat po. Oh, goods. Kaya ang gagawin natin, ah, hanap na tayo ng pagbibigyan natin dyan mga si Papsi, yung mga regalo pa. Dito around Ortigas kung meron. Happy Valentine's po ma'am. Ma'am, Happy Valentine's po.
Happy Valentine's!
<laughs> Hindi ako magpapagasolina ma'am. Ibibigay lang ako sa'yo bago mag-end ngayong araw. Ito lang ma'am ha. Kasi kayo, kayo ang palagi namin partner sa biyahe namin. Oo. Kung mamaya magulat si mister mo yan, awayin ako niyan.
Wala ko dito, Christine. Wala akong asawa.
Wala ka asawa? <laughs> Ay tayo dyan. Sige ma'am. Salamat po ma'am. Happy Valentine's po.
Happy Valentine's. Salamat.
Sige po. <laughs> Saya-saya ni ate. Siyempre, yung gasolina mga si Papsi, yan yung palagi natin kasama no sa pagdi-deliver natin. Dahil yung gasolina na yan mga si Papsi, kung walang gasolina, hindi tatakbo yung motor natin. Kaya importante din yung mga tao sa gasolinahan <laughs> mga si Papsi. Yun si ma'am. <laughs> Napasaya, ah, sumaya naman. <laughs> Stress na din yun sigurado. Ma'am, pwede po magtanong?
Yes po.
Saan po yung papunta ng Pateros dito?
Pateros ito po. Diretso nyo lang po to and then turn left. Saan po sa Pateros, sir?
Pateros?
Kasi meron pwede po kaliwa dyan sa may baliwag.
Ay, pwede rin po dyan. Ah, okay.
Diretso mo lang to kuya and then pag meron ka na nakitang stoplight, turn left po.
Ah, eto
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。
Para sa'yo to. <laughs> Di ba? Laki pang babae, pwede lahat yan, di ba? <laughs> Happy Valentine's po ha, salamat po. Ito mga to, next time na to mga to. <laughs> Next time na lang kayo. <laughs> Dali, dali. <laughs>
Ate, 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 nakahanap kayo. Ate, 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 nakahanap kayo. Salamat po. Oh, yan. Ate, sticker. Ay, sticker, nakalimutan ko yun, ma'am eh. Oo, kasi. Thank you po. Thank you.
Salamat, salamat po. Hindi lahat ng pang Valentine's mga isipapsi, pinipili lang yan. Pwede lahat yan. Mapa L G B T man o ano ba yan. We deserve to love and to be loved, mga isipapsi. <laughs> Ma'am, pwede po magtanong? Ma'am, dito po ba yung ano, B G C na sinasabi nila? Dito po yung B G C na sinasabi nila, ma'am.
Opo, dito po. B G C na po.
Mismo, eto po.
Ah, maliit lang po ang B G C.
Ah, okay.
Saan po ba kayo?
Eto ma'am, magbibigay ng ganito sa'yo. Eto ma'am, ah.
Gumaganda ang paligid kung bawat tao ay puno ng pag-ibig, napapawi ang pighati.
Pasensya na ma'am, ah. Eto lang eh. <laughs> Happy Valentine's po, ma'am. <laughs> Sige po, ma'am, ah. <laughs> Salamat po. Ah, susunod natin mga isipapsi, ah, maghahanap tayo ng drive-thru. Ayan, yung paborito ni boss natin na McDo. Ayan, at ang uh, gusto lang naman nun is mix and match lang naman. So tara, drive-thru tayo. Doon natin ibibigay yung isa mga isipapsi. Hello po.
Hi, good evening. Welcome to McDonald's. Sorry, may take your order.
Hello sir, ah, ano nga lang po, mix and match nga lang po.
Mix and match po.
Opo, ah, uh, McFloat. Oh, yeah. Yeah.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。
Happy Valentine's po. Salamat po. <laughs> Alright. Sundo na tayo mga isipapsi. Go go.
So I think mga Isipapsi, dito na natin tatapusin itong video natin ngayong Valentine's. But wait! <laughs> May pupunta pala tayo ni Boss, di ko alam kung saan. At uh, ang sabi niya, medyo malayo-layo daw, eh anong oras na. So tignan natin kung ano yun. Surprise o regalo niya ata, di ko lang alam. <laughs> So yan, at uh, salamat ulit mga Isipapsi at uh, nakarating kayo dito sa dito sa video na to. Ayan, at uh, dito sa dulo pa. Ayan, at uh, maraming salamat. Lagi natin tatandaan yan mga Isipapsi na
So yan mga Isipapsi, hindi lang sa may mga may jowa, may asawa dyan ang Valentines, kundi ang Valentines mga Isipapsi ay para din sa ating mga kaibigan, mga pamilya, mga katrabaho, taka mga tropa natin. So ang Valentines mga Isipapsi is for all the people, kahit sino o ano man ang estado sa buhay. Kailangan laging Valentines kasi dapat lagi tayong nagmamahalan.
sana nga mga Isipapsi, uh, nakapagbigay saya ako sa mga iba't ibang uh, iba't ibang tao ngayong araw. At uh, sana nga eh makarami pa tayo. <laughs> So yan, uh, hanggang dito na lang mga Isipapsi. Abang-abang tayo sa susunod na vlog natin. Ayan, at uh, may pupunta lang kami ni Boss. Di ko alam kung ano yon. So let's go. LuDoBeMotoVlog mga Isipapsi. Peace out. Happy Valentine's sa atin lahat.
Gustuhan mo. Tingnan mo. Tingnan mo. Dali, dali. So, success, success, happy.
Thank you. Happy Valentine's Day, man. Naiyak talaga ako mga Isipapsi.
Success! Happy yarn.
Thanks, man. So dito tayo ngayon sa may Imprint Customs, mga Isipapsi. Ito pala yung surprise ni Wengton na big set.
No, naglubungan yung pakita.